What's up mga kahanap? Good morning! So, maganda yung weather natin today at ayun, good thing yung bagyo ay lumihis at maliwanag na po ang aming barangay. So, sa mga dinaanan ng bagyo, mag-ingat po tayong lahat at ipag-pray po natin na malusaw na lang po yung bagyo para wala pong maapektuhan na kahit sino at maging maayos po ang lahat. So, for today's vlog po ay may tinda po akong siomai rice. Pero, ito po ay yung tira po ititinda, tapos yung tira po ay may bumili na na 50 na styrong siomai rice na ipapamigay dito po sa mga walang-wala sa amin. Siyempre kasama na kami doon, yung pamilya ko walang-wala. And then, tayo ay magtatakal na, tapos ililibot na lang natin para iaahon natin sa pataas kasi naandun yung ibang walang walang wala talaga. So, magtatakal na tayo guys ng kanin para ma-distribute na natin. Ito guys ay 50 na tao lamang po. So, pinili ko lang po yung bibigyan kasi hindi ko po kayang bigyan lahat. Pinili ko lang yung as in naghihirap talaga. At kasama kami doon. So, thank you so much po sa nag-sponsor ng ating free lunch sa mga taong dito sa lugar namin. Thank you so much, Kuya Ray. Nakalibre ako ng tanghalian at ang pamilya ko. Takal na tayo guys. So, ito guys, yung listahan ng 50 na tao na napili ko sa raffle. Raffle! So, syempre, ang unang-una, nilista ko si Mama, si Lula, si Kilo, si Tutoy, si Miguel, ako. Tapos yung mga tanod po. Syempre, yung mga nagbabantay na tanod, naglilibot tuwing gabi at nagbantay sa evacuation center. Kagabi, kasama sila. At yung iba pa. So, ito guys, yung listahan. Ito yung ating kanin. Mainit-init pa. Tada! Ay! So, kailangan natin guys magtakal para maihabol natin sa lunch. Ito. So, tayo po ay magtatakal na. So, 10-10. Tatakal na natin, tapos i-distribute na natin. So, kaya alam niyo ba sikreto ng magaganda? Aray ko, magaganda, aray ko, magaganda, aray ko. Ng magaganda, <laughs> napapaso. Ang sekreto ng magaganda guys ay ini-steam ang mukha. Kasi pag ini-steam yung mukha mo, lumalabas yung mga oily skin kasama na dun sa kanin. Joke lang! Baka madiri kayo. So, itakalin na natin. Aray ko, putik. Sobrang init pa. Hindi kasi natin siya pwedeng pulpakin guys kasi hindi natin masasara ang styro. Kaya, saktong isang 1 cup rice lang.
So guys, uy, mainit pa. Ito ay chicken, sa kabila ay beef at chicken. So ito na yung kukuha guys, taga-apat lang na siomai. Chicken. Saka natin siya lalagyan ng ano mga kahanap kapag titimplahan na natin siya. Kaya nga. So, tayo na rin ang magtitimpla mga kahanap. Toyo na lang at bawang. Kasi mamaya pag hinalangan ko, baka di nila makain. Di makain ng kakain na hindi pala kumakain ng mahalang. Mimix natin yung iba. Thank you so much po sa napakabuting puso, Kuya Ray. So, ayun. Tapos na tayo guys. Mag-takal. At yung tira po ay ibebenta natin mamaya. Yung kamay ko nakaganon. Pag nabuka ng siomai. So, sana ay mabusog sila. Masarapan sila. So, ang uunahin natin guys ay punta dito sa may sa amin. Baka hindi pa kumakain sila mamaya. Sabi ng mga bumibili sa akin, ang nagpapasarap daw ay itong toyo mansi. Siyempre, luto ko yan eh. Tapos, chili garlic. Para gawin na natin guys. Para makapamigay na rin tayo. Thank you, Kuya Ray. Sana ipagpalain ka pa ng husto para mas marami ka pang matulungan.
So may rice kayo dyan.
Ma! So may rice.
Ano to?
Oh!
Sino luto?
Hindi ako sabi.
Ma! Kay Lula, oh.
Ay, mamay gabi na, mamay gabi pa yun. 575?
Sa inyo. Kay Miguel. Ayun na, dito na.
Okay na.
Okay. Yung kasi inay.
Taray. Taray mo!
Ah,
Padala mo kay Lapad yung iba. Ilan sila dun?
Lima yan.
Lima yata yan?
Si Umer. Ilan ba? Si Umer, si Stan, si Ina, si Sarah, at si Merced. Dali mo lapad. Yung mamaya na lang yung ano. Mamaya ko na lang kukunin.
Alin?
Ano sabihin? Anak ni Ate Malu.
<laughs> Kaya ano, kay Kuya Ariel, iwanan mo na din.
Si Ariel tapos.
Ilan kayo dyan, Kuya, na naka-duty ngayon?
Si Ariel na lang tapos si Kuya Nunoy.
Ayun, paabot mo na, pabigay mo na.
Yung nag ano ng canopy. Abot na lang po ako.
Si Ate Jo.
Ito na.
Kuya Ariel pa.
Ayun na po, dalawa.
Oh, ilan yung lahat?
Lima.
Lima na?
Hmm.
Ayun.
Ate Luca. Thank you. Galing, kala namin may ano.
Patawag na ako dito.
Kala namin may ibibigay dun.
May relief na.
Ito mga bata.
Thank you. Salamat.
Anak mo. Ito, anak.
Ubos ko! Grasya yan! Ba't aayawan ko yan? Paano yung mga gamit doon?
Yes.
Salamat!
Ah, happy.
Yung kay Ate
Pumaga na baga pumaga atin eh.
Nabigay ko na kay mama mo ba yung sa iyo? Wala daw siya na kay mama mo na.
Wala pa! Wala! Andun na kay mama mo.
Ate, siomai rice. Sige, siomai rice. Yawa? Oh. Asan yung dalawang kambal?
Wala.
Ay, wala.
Nag-alis.
Ay, nag-alis.
Hanggang saan?
Saan?
Ano sa'yo?
Pong tira ay para dun po sa taas. Kasi, marami po dong mga nakatira pong mga bata. Madulas ang daan. Kailangang ipreno. Kaso ang preno natin ay mahina na. So, kapag tayo ay nagka-budget, papaayos natin yung preno guys kasi kailangan ipaayos yan. Ito ay madulas. Mama mo? Saan si mama mo? Kanina?
Ayun na.
Ah, Lola Inday.
Kaya na magbigay.
May tae. <laughs>
Up. Up.
Ah, siomai rice, baba ka dito. Siomai rice. Sige, kaya si Drake mo. Babain mo dito.
Kuya! Show my rice.
Nangyari sa bahay niyo. Si ano? Hindi dito. Ikaw, Giselle, lagwa din.
Baka ako na akin.
Ah. Bigyan mo na isa dyan. Kanya. Doon mo na bukatin, baka mataktak. Laki ng alon, no? So, pupunta tayo dito, guys. Meron pa kasi dito ang pupuntahan kami. So, nakikita nyo naman, guys, na tuwang-tuwa sila kasi may libre. Pangtawid gutom na rin yun. Malaking blessing na rin yun. Kagaya namin mga mahihirap. Kaya, thank you so much po.
Oh, salamat.
May aso nga! Ate Ana? Nasaan ka? Siomai rice, oh. Ano niluluto mo?
Ha?
Sa bata mo?
Nagluluto paninda.
Anong paninda mo?
Yung maruya, saka yung gulay na balinghoy.
Ay, luto na?
Di pa.
Ay, makakain na sana ako eh.
Salamat. Ano akin niyo?
Wala.
Ha?
Siomai rice. Pwede isang <laughs> saging.
Kala ko ng bigbuhay.
Isa lang. Isa lang hinog.
Kala.
Isa lang hinog. Yan. Thank you. Kakainin ko na to.
Salamat sa
Sige po.
libre ko. Hindi, nandun ka.
Oh, mga saging pa.
Kami? Ano? Ang tamis ng saging.
So, ayun mga kahanap, hindi po natin nabigyan lahat kasi ang binigyan ko lang po ay yung talagang walang-wala. Naiintindihan naman yun ng iba na meron naman silang pambili. So, tayo ay pabalik na, paalis na tayo ng baba. Nakatulong na, nakalibre na ng pagkain, may kita pa si Kahanap. So, thank you so much po, Kuya Ray. At sana po ay natuwa ka sa mga naabutan.